Ito po, meron pang isang video na napanood tayo. Ito po ay pahayag na itong Executive Secretary na itong si Kibuloy. Kibuloy, may kaugnayan po ito sa paglusob ng CIDG at PNP SAF. May dala daw mga armas. Abay, natura lamang yan. Dahil nga sa mga pahayag dati ni Kibuloy na kuno ay hindi siya pahuhuli ng buhay. At kuno nga ay nakahanda ang kanyang mga private army para siya ay proteksyonan. Abay, natural lamang. Alam nga namang magdala lang ng warrant of arrest ang kung sino, mang, man kung sino man ang dapat umaresto kay Kibuloy, di ba? Hindi ba dapat ay sila rin ay maghanda sa, para sa kanilang kaligtasan dahil nga sa mga una, naunang statement ng pag, uh, pagtatapang-tapangan na itong si Kibuloy. Ganun yun eh. Anyway, ito po, executive secretary niya ang nagsasalita. Then, dito sa emera nandito ako kanina kasi naghanap sila ng administrator. So ako yung kausap. Nagkano sila ng warat o bares. Sabi ko hindi, hindi ni papayag. Kasi wala naman talagang katuturan niyan. Lahat yung mga ginagawa niya, wala. Kasi daw... Yun, ano daw? Wala daw katuturan. Wala daw basihan, puro daw paninira. Yung mga akusasyon na yan kay Kibuloy. Naku po, dumating na po tayo sa punto na may warrant of arrest nasa korte na po ang lahat ng ito. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin po kayo naniniwala. No wonder, siguro idolo nyo rin si na Mr. Robin Padilla at Bato de la Rosa. Malaking, malaking parte ng sisi dito ay yung mga katulad ni na Bato at ni na Robin Padilla na matinding protectionan, matinding depensahan at ang si Dahil, nako, natural lamang na marami pa rin or may taga-suporta pa rin yung mga yan. Wala daw katuturan na itong mga binibintang na ito kay Kibuloy. You see, ito ay isang indikasyon na um, baliktad na talaga ang kaisipan na itong mga taga-suporta ni Kibuloy. Tingnan natin. Pag-i-obstruct po, obstruction of the law, yun sinabi ko, wala namang law, may law pa kayo. Puro naman kayo yung All... Wala daw law, sabi na itong executive secretary. Wala daw batas. No wonder, ang pinaniwalaan nyo ay isang, isang, isang huwag na pastor. Hindi kayo naniniwala sa batas ng ating bansa. Ngayon, na ang nasasakdal, I mean, ngayon na ang dapat hulihin ay ang idolo nyo, ganito ang paninindigan nyo na walang batas dito sa atan. Yan, yan ang naging problema nyo. Naging panati ko kayo. Ito rin po ay isang pagkakamali ha, ng mga diehard na naniniwala naman at matindi ang pagiging panati ko kay Duterte. Ganyan po ang uh, sitwasyon ng ating bansa. Marami tayong mga kababayan na naging utu-uto pumayag na babaliktad ang kanilang kaisipan. Kaiba na ang sitwasyon talaga natin ngayon. Ano ho? Sacrifisyon sa manyan lahat. Eh, hindi kami pumayag. Tapos, they were ready. nagready Nag-ready na talaga sila na kasi inakrasa na yung truck, inakyat na yung hagdan. But we, we stood firm. Lahat, mga babae, mga matatanda. Lahat, lahat kami. We stood our ground. Sabi ko, well, kung gusto nyo mamatay, handa na rin kami actually. Matagal na kaming handa. Inihintay namin tayo. Ayun, ang sabi niya iniintay daw nila etong grupo nga na ito na mag-aaresto uh, kay Kibuloy. Ayun naman pala inaantay nimi. Ano ba 'yan? Ano ba klase ng payag 'yan? Kanina asar na asar yung tipong uh, wala uh, resist nagre-resist itong grupo na ito na ni Pastor Kibuloy o ni Kibuloy na makapasok nga itong mga arresting uh, officer at itong PNP at CIDG nag resist kayo, pero yun pala ay nakahanda na kayo at ready na kayo, inaantay nyo, kuno, ano, itong grupo na ito. At bakit mo inaantay? Bakit mo expected na ganito kalaki ang grupong papasok? Dahil siguro gulo rin ang hanap ng pastor nyo. Gulo rin kasi ang, yung mga pagbabanta niya kamakailan, kuno, ano, ay dadanak daw muna ang dugo bago siya maaresto. Kasalanan din po yan ang idolo nyo. Kasalanan din po yan ang pastor nyo. Tapos ngayon, dakdak -dak kayo ng dakdak. na no, ay wala namang batas. na ay hindi kayo papayag na maaresto si Kibuloy. Pinaglololoko po kayo ni Kibuloy matagal na. Di ba? O ayan, inaantay nyo pala ang sitwasyon, ang pagkakataong ito. Ayan na tapos magreklamo kayo, ay eh, inaantay nyo pala yan eh. Alam nyo pala na darating sa puntong ito na arestohin si Kibuloy ng sandamakmak na miyembro ng CIDG at PNP sa dahil alam nyo rin sa sarili nyo na naghahanda etong si Kibuloy na andyan ang kanyang mga kuno ay private army para siya ay ipaglaban. Handang mamatay nga yung mga private army na yan para kay Kibuloy. Ano ho? rin. Wala pong consistency ang mga pahayag nyo na paghahalata po kayong nagsisinungaling. Ano ho, tinatago nyo ba si Kibuloy ay natural lamang na kayo rin ay makasuhan ng obstruction of justice kung sakali man. Okay, go. Sabi ko, ano ba sinusunod nyo? Sino ba nagutos yung kurap sa gobyerno? Saan ba kayo papanig sa katotohanan at sa tama? Correction, ano ho, hindi naman siguro gobyerno ang nagutos sa, sa sitwasyong ito eh, sa pag-aresto kay Ricky Buloy. Hindi ba't korte ang ang naguto sa kanya? Hindi ba't korte ang naglabas ng ng warrant of arrest? O di ba? Ganito na po. Ito po ang classic example, indication na itong mga taga-suporta ni Buloy ay baliktad na talaga ang kaisipan. Yung kanilang paniniwala ay kakaiba na. Wala wala nang dignidad. Di ba? Ma, mantakin mo ah, maniwalang walang kasalanan ang idolo mo ay may sakit ka. May saltik ka kung ganon. Di ba? Good luck.